Makatakas sa isang mundo ng napakagandang pagkamagarbo. Wala pang one percent ng mga pandaigdigang manlalakbay ang nakatikim ng rurok ng sopistikadong ito. Ipaalam sa amin pamper sa'yo na may isang matalik na sulyap sa walang kapantay na kasaganaan ng Rosewood pinakapiling tao santuario, Vaga Premium Curations. Mula sa plush unan at silken sheet caressing yung balat sa nakapapawis scents at tunog ng karangyaan na nakapalibot sa iyo, ipapakita namin sa iyo kung ano ang tunay na hotel connoisseurship pakiramdam. Sundin kami sa pamamagitan ng isang oasis ng Pino relaxation kung saan ang iyong bawat pangangailangan ay hindi lamang natutugunan ngunit inaasahan sa pamamagitan ng discreet, pambihirang serbisyo. Pakiramdam ang velvety touching marangyang pamumuhay habang inihahayag namin kung paano i-unlock ang pinaka-indulgent, eksklusibong mga karanasan sa mga katangian ng Rosewood. Manatili hanggang sa dulo upang malaman kung sinong celebrity ang nagstay sa marangyang hotel na ito. Maghanda na maihatid sa isang kahanga-hanga, bihirang mundo ng pampering at pribilehiyo. Maglakbay kasama natin at sa katapusan, magbubunyag tayo ng mundo kung saan ang kasaganaan ay nagiging isang uri ng sining. Transcend sa isang walang kapantay na mundo ng karangyaan at pribilehiyo. Sumali sa amin para sa isang intimate escape sa pinaka-indulgent sanctuaries Rosewood sa buong mundo. Pagsuko sa mga paghagod ng mga plush linen at nakapapawi na mga pabango habang inilalabas namin ang lihim na mundo sa likod ng kagandahan ni Rosewood. Mula sa makasaysayang kadakilaan hanggang sa makisig na modernidad, maghanda na ihatid sa pamamagitan ng maingat at anticipatory service na tumutugon sa bawat pangangailangan ninyo. Sundin kami sa isang oasis ng pagpapahinga at pagpipino kung saan ang marangyang pamumuhay ay isang karanasan upang lasahin. I unlock ang V I P access sa piling tao ng Rosewood, kapaligiran ng pampering at extravagance. Rosewood London nakatayo regally kasama High Holborn, Rosewood London envelopes sayo sa quintessential British pagpipino. Higit pa sa kapansin-pansin, Edwardian facade ay namamalagi, isang pampering kanlungan mula sa abalang London. Ang mga stately public space na puno ng mga mayamang detalye ay lumilikha ng eksklusibong kapaligiran na nakalaan para sa mga V I P. Umakyat sa iyong marangyang accommodation at tuklasin ang bawat amenity na naghihintay sa iyong utos.
Ipasadya ang iyong in-room bar, magpahinga sa plush fret linens at tangkilikin ang discreet butler service para dumalo sa bawat pangangailangan. Ang Senses Spa ay nagbibigay ng pagpapabata sa pamamagitan ng mga paggamot ng lagda sa isang serene na kapaligiran. Narito ang sinabi ng ilang bisita tungkol sa marangyang spa na ito.
Ano ba naman ang hindi dapat mahalin sa pagiging pampered? Talagang mahal ko ang lahat ng Rosewood Hotels at Spa. Nagkaroon ako ng isang nakaka-relax na masahe at ang body scrub ay insanely perpekto. Ang downside lang ay natapos na. Sense na ngayon ang go-to spa ko sa London. Hindi kapani-paniwala sa lahat ng paraan.
Pagkatapos ng indulging katawan at kaluluwa, satiate iyong panlasa na may creative British cuisine mula sa isang Michelin-starred chef. Retreat sa mirrored room na ligo sa natural na liwanag para sa afternoon tea o isang klasikong British gin. Sa mataas na personalized na pansin at makasaysayang alindog, ang Rosewood London ay isang palasyo ng lunsod kung saan ang marangyang pamumuhay ay isang karanasan na dapat na savored. Kung nahulaan mo na ang rapper na si Drake ay nanatili sa mga hotel ng Rosewood, tama ka. Nabanggit pa niya ito sa kanyang kanta na Life is Good. Rosewood Beijing, tumataas sa itaas ng sentral na distrito ng negosyo ng Beijing, Rosewood Beijing balanse ang pamana at pagiging moderno para sa sopistikadong mga manlalakbay. Sumasakop sa pinakamataas na palapag ng landmark China World Tower, ang ari-arian ay nagbibigay ng isang marangyang pahinga sa gitna ng masikip na lungsod. Ang iyong eleganteng accommodation ay fuse ang mga high-tech amenity tulad ng integrated T V system na may Pinoy Asian aesthetics. Ipinakikita ng mga floor-to-ceiling window ang malalawak na tanawin ng lungsod habang ang iyong butler ay discreetly na tumutugon sa iyong mga pangangailangan.
Bisitahin ang konsepto ng wellness ng Asaya upang muling buhayin ang iyong katawan at isip. Ang mga ekspertong therapist ay nagbibigay ng mga nababagay na paggamot habang nahanap mo ang iyong zen na lumulutang sa panloob na pool. Pinuhin ang iyong panlasa sa Cantonese cuisine na nagtatampok ng pinakamainam na mga rehiyonal na sangkap na inihanda ng mga chef na may star na Michelin. Pagkatapos ay umakyat sa nakaistilong bar at lounge upang makihalubilo sa mga cocktail ng Craft sixty-six palapag sa itaas ng lungsod. Sa pamamagitan ng mga pinong impluwensya ng Oriental na hinabi sa kontemporaryong karangyaan, ang Rosewood Beijing ay naghahatid ng isang eksklusibong modernong santuwaryo. Rosewood Guangzhou nakahimlay sa kahabaan ng Pearl River, Rosewood Guangzhou bumubuo ng isang mapayapang pagtakas mula sa masiglang lungsod. Dinisenyo ng maalamat na I M Pei, ang ari-arian ay nagsasama ng kagandahan ng kalikasan sa pamamagitan ng mga kaayusan ng liwanag, espasyo at tubig. Hakbang sa luntiang panloob na hardin at pakiramdamang tensyon, matunaw ang layo. Umurong sa isa sa mga pinakamaluwang na accommodation sa Guangzhou na may mga tanawin ng sahig hanggang kisame ng riverfront. Pamper ang iyong sarili sa Asaya Wellness Center, lumulutang sa pool o paghahanap ng iyong zen sa isang Tai Chi klase.
Ang specialty Chinese restaurant showcases Cantonese cuisine na may finest regional ingredients at flavors. Kapag handa ka nang mag-explore, direktang kumokonekta ang hotel sa premier shopping, dining at entertainment hub ng Guangzhou. Sa intuitive service at walang pinagtahian na pagkakasundo sa pagitan ng kalikasan at karangyaan, ang Rosewood Guangzhou ay isang mapayapang santuwaryo upang pabatain ang katawan at espiritu. Pagkatapos ng marangyang paglilibot na ito, paano ninyo malalabanan ang karanasan ng Rosewood? Ipaalam sa amin kung ikaw ay pinakanabihag ng Rosewood London, ng British Refinement, modernong enerhiya ng Beijing, o likas na katahimikan ng Guangzhou. Gusto naming marinig kung aling lokasyon ang nagsasalita sa iyo. Huwag kalimutan na gusto ang video na ito para sa higit pang mga indulgent inspirasyon sa paglalakbay at isaalang-alang ang pag-subscribe upang hindi mo kailanman makaligtaan ang pinakamarangyang mga hotel sa mundo. Sundin ang Vaga para sa mas maraming premium curations. Sa ngayon, inaasahan namin na pakiramdam mo ay transported sa kapaligiran ng Rosewood ng pribilehiyo.